Wala, nagpiyong naman ko, sir. Sa kusog sa dagan, sir ba. Wala mo magdahom na buhi pa ko, sir, kay kusog mo kay dagan. Sobra gatos yung dagan namo, sir. Simbit na ko. Kusog kayo, sir. Mo to ni nigunit na lang ko. Katong nabuhi ko, sir, kansan sa Ginoo jud. Pagtamag niya brake, ang brake wala na mo gunit ba. Gingnan ako siya na, "Uy, wala na, ikabig na. Kabig pa to." Pagkabig niya pa to kay naratol man siya. Yan naman gyapon man gilabtan ng manubila. Pag ilabot niya sa manubila, gusto niya ikambya pasigaw niya primera, duso niya primera, di naman masulod. Niya, ginapatay niya ang kuan, ang katong engine. O kabalo namatay ba to wala kay nisirit na magod.
Pababa na to.
Baba na. Ngana ko na niana ko sa iyahan na sus sige padaplin gani mo ginan taga gidaplin. Naratol na pud siguro siya.
Kuan talaga, sir, accident prone area yung barangay namin, sir, kasi galing sa Kisante, sir, bali kuan siya, sir, ipababa. So marami na talaga na nangyari na aksidente dito, sir.
History na po yan, ma'am, dyan na may mga insidente na talaga ng aksidente na talaga. May mga nakalagay naman po dyan na warning na yung area na yan, accident prone area talaga. So, pinaalalahanan yung mga motorista na dapat yung sasakyan nila talaga ay road worthy na magbiyahe po. So, from time to time, kailangan yung driver, i-check talaga nila yung sasakyan nila. Dapat alam nila yung blow bagets, brake. Sa ngayon, kasi kasama yung driver po sa napatay po. So, wala po tayong ma-detain po.
Walang mananagot dito.
Civil liability aspects, ma'am. Yung Company po, magbabayad po sila.
Company.
Inaantay pa namin yung kuan, yung may-ari na pupunta dito para po mapag-usapan yung magiging liability nila sa mga biktima po.